Hello, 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 hello. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan po, live tayo ulit, mga kaibigan, mga kababayan. Kung saan gabi na, lalong dumadami na yung mga tao, mga kababayan, mga kaibigan. Shout out. Pagabi na po siya, pero ang tao ay parami na parami. Ayan, mga kaibigan, mga kababayan. Parami ng parami ang mga tao ngayon. Ayan, nagdagsa na yung mga tao, mga kaibigan, mga kababayan. Dumami na dumami yung tao. Ayan, tingnan nyo, grabe, ang dami, oh. Ayan, dami. Ayan, mga kaibigan, mga kababayan, ang daming tao ngayon. Ayan. Ayan. Ayan, mga kabayan, mga kaibigan, shout out. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ang update ngayon dito sa Luneta, sa may tapat ng grandstand. Ayan po, mga kaibigan, mga kabayan, shout out. Parami ng parami yung mga tao, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan. Hello. Hello, shout out. <laughs> Ayan. Hello, hello. Magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, sa mga sulok ng mundo. Napakaraming mga nagano, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, puro cellphone ang hawak, siyempre. Ayan na yung music. Yari tayo sa music, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan na yung music, ayan na yung music. Shout out. Mm. Sayawan na. Sayawan na sa tugtugan, mga kaibigan, mga kabayan. Shout out, shout out. Maraming maraming salamat sa nine M. Thank you, thank you. Like and share, like and share tayo, mga kaibigan, mga kabayan. Pa-like, like naman dyan, pa-like, like naman po. Maraming maraming salamat. Magandang gabi, magandang gabi.
Ma'am Surina, mega love shout out, Ma'am Surina. Yan, lagyan natin ng moderator si Ma'am Serena, Ma'am Surina. Ayan, Ma'am Surina, Filipino Boy. Mega love shout out. Ayan. Ayan, may moderator na po kayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Magandang gabi, magandang gabi. Filipino Boy, mega love shout out. Maraming salamat. Good P M. Shout out, Ma'am Surina, maraming salamat po. Ayan, mayroon na po kayong jacket. Naglaba-laba lang po tayo, naglaba-laba kaya wala po kayong jacket. Ayan na po, mayroon na po kayo ngayon. Filipino Boy, mega love shout out sa iyo. Maraming salamat. Magandang hapon, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo sulok ng mundo, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan na, may music na mga kaibigan, mga kabayan. Mayroon na music. Ang lakas ng kanilang music, mga kaibigan. Oh, shout out. Ayan, ang dami ng tao doon sa gitna, mga kaibigan, mga kabayan, sa field. Sa grandstand, halos mapuno na raw yun sa loob. Ah, grabe, ang dami ng tao. Kung kanina na marami kayo nakikita, mas lalong marami ngayon mga kabayan, mga kaibigan. Kung anong dami kanina, mas marami ngayong gabi. Parating na sila ng parating. Yung kanina kausap namin, galing pa sila ng Nueva Ecija, Cabanatuan daw yung iba. Oh, tapos may... Ayan, kaya pasensya na po kayo paikot-ikot. Ayan na sila, tawiran na sila mga kaibigan, mga kabayan. Ayan. Bula, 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 bula.
Bilis, yung tatawid. Bilis, bilis. Tatawid.
Mga kaibigan na, ayan, mga kaibigan na, ayan, grabe, ang dami oh. Grabe, ang dami oh. Oh.
six M Mega love shout out. Maraming salamat. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Responder. Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, meron sila mga uniform, kaibigan, mga kabayan. Halo-halo yan sila, halo-halo. Ayan, oh. Ayan, hello to my vlog. Ayan. Siyempre, kumakaway-kaway din sila. Ayan, oh. Shout out, shout out. Ayan, di ba? Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Ganyang karami ang tao ngayon dito sa Luneta. Sigurado yan, bukas mas lalo pang marami yan, mga kaibigan, mga kabayan. Kung anong dami tao ngayon, mas marami yan bukas, sigurado yan. Ayan, mega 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 love shout out sa inyong lahat. Ayan. Hello, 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 hello. Ayan, si Kuya. Selfie din siya, nag-selfie rin siya. Ayan. Dito, oh. Dito sa kabila.
Tao, awas na yung tao. Pwede ba tayo dito?
Dito. Oh, pwede dito. Mas maganda dito.
Ayun o.
Mas maluwag dito.
Mamaya, wala nang makakadaan dyan pagdating po ng madaling araw.
Hmm.
Oo, isasara na po yan kasi aapaw na po yung tao papunta dito.
Ayan, mga kaibigan, mga kabayan.
Maganda po sana na libutin natin yung ah,
Wala man kasi signal pag umikot-ikot ka.
yung venue doon, yung grandstand kasi for sure puno na po ng tao doon.
Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Tingnan nyo, ang daming tao.
Kaso, wala po tayong ah, signal.
Ayan. Huwag kayo tumawid. Nakakatakot yan kasi mga sakyan ang bibilis.
Salamat, Marlene.
Antayin nyo muna, antayin nyo muna mag-stop bago kayo tumawid.
Subscribe lang, sapat na, o, di ba?
Ayan. Sa dami ng tao niyan, ayan, kita nyo.
Salamat po sa inyo lahat ah, na nandito sa ating live.
Grabe. Ma'am Marilo Mega love shoutout watching from Taguig. Salamat po. Daming tao. Yes po. Watching from Cagayan Valley. Mega love shoutout. Thank you po.
Try po natin mamaya.
Marami po talagang tao. Mas marami po yan hanggang mamaya, hanggang bukas po. Kasi ito bukas isasarado na to. Kaya bukas wala kayong makita mga sakyan dyan na dadaan. I-close na po nila yan.
Sir Tony Boy, ayan, good evening. Ayan na po. Dami na po yung
Ayan, mega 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 love shoutout sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat po. Ma'am Marilo, mega love shoutout. Thank you, thank you po sa support. Ayan, magandang gabi, magandang gabi. Ayan, kita niyo yan mga kababayan, mga kaibigan, yung mga taong tatawid. Ayan, ang dami. Ayan.
God bless you po.
Ayan. Marami din sa kabila. Ayan, oh, kabilaan yan mga kaibigan, mga kababayan. Ayan, kita nyo.
Ayan, tatawid na sila.
Ayan, ang dami. Ayan, oh. Oh, grabe. Ayan, oh. Oh. Salubong yan. May papunta doon, may pabalik. Kaya ang tao, imbis na pabawas, padagdag na padagdag yan mga kababayan. Kung anong dami na tatawid ng kabila, marami rin yung papunta doon sa kabila. Oh. Oh, diba? Ayan. Mga hello, hello, hello. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan mga kaibigan, mga kababayan, shout out, shout out sa inyo. Ayan. Ayun, may nagsasalita sa gitna. Ayun na, mayroon na doon, ano, may reporter na sa gitna, ayun oh, nagsalita.
Ayun na sila. Maglalagay lang po ako ng headset, ha. Pakisabi po kung okay yung audio.
Ayan mga kaibigan, mga kababayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Ma'am Gilda, mega love shout out. Thank you, thank you po. Good evening. Ayan. Ayan po, may moderator na po kayo. Maraming salamat. Ma'am Surina, maraming salamat. Magandang gabi, magandang gabi po. Ayan. Ayan na mga kababayan, nagtawiran na sila. Grabe ang daming tao mga kaibigan, mga kababayan. Ayan. Shout out, shout out. Ingat-ingat po kayo sa pagtawid. Ayan, ayan. Bilisan nyo, bilisan nyo habang nakagupa.
Niya sa Nerelia, ayan, si Palazzo Angay.
May papunta doon, may kababayan, mga kaibigan. May papunta doon, may papunta rito. Kabilaan lang, ayan.
Dalawa ng I N C
Ayan.
Tayo.
Ayan na, mayroon na doon artista sa gitna. Ayan, oh, mayroon doon artista. May reporter na punta doon sa gitna, mga kababayan, mga kaibigan.
Sir Christopher Policarpio, good evening.
Ayan, oh.
Sir Guillermo Lopez, pati naman yung asawa ko at saka si Okay po. Salamat. Ayan, shout out po sa
Shout out, shout out. Ayun, mayroong artista sa gitna, mga kababayan, mga kaibigan. Naku, tumakwid na kayo mga ano. Huwag kayo masyado tumawid agad dyan pag may ano, at ang tutuli ng mga sakyan dyan.
Ayan, puno na yung loob sigurado yan mga kaibigan, mga kabayan. Grabe yan sigurado. Ang daming tao doon. Ayan o. Kita nyo yun doon. Puro tao na yun mga kabayan, mga kaibigan. Ayan o. Hindi lang tayo makalapit doon kasi pag pumunta tayo doon, wala na tayong signal. Hindi tayo pwede doon makapag-live sa malapit kasi nawawala ng signal. Kaya dito tayo sa malayo. Kaya pasensya na po kayo kung malayo po tayo. Kasi pag lumapit tayo doon, maya-maya wala na tayong signal. Ang bilis ng ano, ang bilis ng umikot ng ano natin, live natin pag nandun na tayo, wala na tayong signal. Kaya pasensya na po kayo. Dito po tayo sa medyo malayo-layo. Andito tayo sa may, ayan o, may, sa may Luneta. Sa may Bantayog ni Rizal, dito tayo nakapwesto. Kasi paglapit natin doon mga kaibigan, mga bayan, iikot na agad siya. Umiikot na agad. Kaya dito tayo sa malayo, ayan. Shout out, shout out. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang gabi. Ayan. Ayan si Kuya, nakangiti si Kuya. Gustong magpa-shout out ni Kuya. Ayan. Hmm. Ayan, ayan mga kaibigan, mga kabayan, grabe. Grabe sila sa pagtatawid. Ang dami talaga.
Ay, nasa gitna po, Sir Chris, nasa gitna daw po. Yan yung ano, di ba? Yan yung Torre de Manila.
Shout out, shout out. Ano? Sino? <laughs> Ayan mga kaibigan, mga kabayan, ayan. Shout out, shout out. Hmm. Ayan na. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan na, grabe, ang dami ng tao doon sa may gitna doon. Wala, kaso lang, hindi tayo tayo makapag-live doon. Kung pupunta man tayo doon, video lang tayo, hindi tayo makapag-live. Kasi pagdating doon, mga kaibigan, mga kabayan, wala na signal. Dito lang may signal sa malayo. Eh bukas, hindi rin tayo dito makapag-live pag dito tayo banda. Hello po, magandang gabi. Eh, ingat po kayo, ingat po kayo. Shout out po.
Ah, ingat po kayo, Kel.
Ayan, babalik daw po bukas si Bisdak sa Tony Boy.
Ayan mga kaibigan.
Ingat po mga kapatid ha. Ayan. Ayan, Mark Evans, Asher.
Ingat-ingat ka dyan.
Lahat po ng pabiyahe ng papunta po dito. Ingat.
Ah, di ba? Hello, hello sa lahat. Ayan, magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Isang mapagpalang. Ayan, shout out.
Ayan pa, ano na kaya bukas. Kaya po eh, Ma'am Velma Lucar. Ayan po, mas lalo pa po yung uh, mamayang madaling araw.
Nakasagap na naman tayo ng signal.
Madami po talaga. Ayun, meron nagdo-drone, oh. Drone. Drone. Meron nagdo-drone dyan.
Ayan, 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 ayan. Ayan na sila, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na.
Yung hanggang dito lang.
O, yung parang ganito lang po.
Yung hanggang dito lang.
O, yung parang ganito lang po.
Basta huwag lang po yung jacket kasi yung jacket po, ah, uh, mawawala ng pagkakakilanlan.
Ah, nasa loob. Yung ganito, hindi naman jacket.
Hindi, matatabunan yung ano mo. Kailangan makita tayo na kapatid eh. Kailangan, kaya hindi tayo pinag-jacket para malaman na kapatid tayo.
Binabati ko po ang taga-lokal ng Sagingan, lalo na sa mga anak ko na sina Am Aina at Elvin Pilayo. Ayan, shout out. Elna at ay, Aina at Elden. Elden Pilayo.
Ayan, maraming salamat, maraming salamat. Ayan, nagkaroon ulit tayo ng signal mga kaibigan, mga kababayan.
Salamat po, ingat po dyan.
Thank you, thank you po. Ayan, salamat naman at nagka-signal na siya.
Duterte.
Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, shout out, shout out. Ayan.
Ah, that is there.
Hello, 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 hello. Magandang gabi, magandang gabi po. Ayan.
So, ingat po mga kapatid, watching from Zamboanga, Calabarzon.
Ayan si ate, no? Binidyo ko lang sabay alis, sabay takip ng mukha eh. <laughs>
Quezon City.
Ang ginawa ko, tinapat ko sa kanya, biglang tinakpan yung mukha niya. <laughs>
Hi!
Kapatid, watching from Roxas, Distrito po ng Bulacan.
Hmm. Hello, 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 hello.
Okay naman po ang panahon.
Magandang gabi po. Magandang gabi, magandang gabi.
Lamang, medyo malamig. At okay naman po. Ah, pero kanina umulan, pero wala na po. Dapat po kay Ebenezer uh, Pagdagan. Shoutout po sa lokal ng Purok Roxas, Driving Engineer daw.
Kaya nakakahilo na yung dami ng tao. Balik tayo.
So, ito ang talagang alin from
Kaya sa ating two hundred, palike and share po tayo and subscribe.
five hundred
Palike-like po, palike-like. Maraming maraming salamat. Singkit, thank you. Ayan, thank you po sa lahat.
Napakarami na.
Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Magandang gabi, magandang gabi.
Anak-anak naman
Tao, yan na po
Ayan po, pasensya na po kayo.
gagawa kanhin
At minsan naikot-ikot yung ating signal, yung ating live.
ng
Paikot-ikot kasi po ang signal dito ay mawala, mayroon, mawala, mayroon, mawala.
from Quezon.
Kaya pasensya na po kayo.
like, share, and tayo.
Minsan paikot-ikot tayo. Ito ang kaganapan ngayon sa Alta po.
Tatawid na.
Ayan.
Go!
Ayan na, tawiran na, takbo na. Hmm.
O, diba? Ang dami na oh.
O, di ba? Mas maganda yung ganyan.
Halos nakikita na nga dito na ano na madami na yung tao.
O, di ba? Hmm.
O, ay sa kabila din. Oh.
Ayun, sa kabila, ayan, oh.
Quirino Grandstand po yung tinutukoy ko ah.
Magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan. Ayan, shout out sa inyong lahat.
Welcome, Sir
Babay Luneta po tayo. Uh, harap ng uh, Quirino Grandstand dito sa
Ayan, sa mga pupunta po, huwag po kayo mag-jacket bukas ha.
Bawal.
Huwag po mag-jacket. Bawal po mag-sombrero tayo.
Pa-like-like po, pa-like-like tayo mga kaibigan, mga kababayan. Maraming maraming salamat po.
Ingat po tayo, magdala lang po ng payong.
Ito ang ganap ngayon dito sa Luneta. Sa grandstand yung kabila. Ayan, ang daming tao na doon mga kaibigan, mga kababayan. Di lang tayo makano doon gawa ng pagpunta doon. Pagdating mo pa lang, pagtawid mo pa lang dyan, ikot-ikot ka na. Dito pa nga lang, umikot na yung live natin.
Tayo na, oh. Ayan, Sir Rico Igleserio, watching from Oriental Mindoro. Thank you po sa inyong vlog.
Wala. Wait mo na to.
Sa kabila.
Wala na.
Skip ads.
Ayan po mga kababayan, pasensya na po, nawawala yung signal ko talaga. Bayad na rin ng I M C ang M R T para sa alternative transport, di ba?
Ayan, bukas yan, di na gala, uh, gagalaw ang mga tao dyan Baguio.
Oo, libre L R T M R T bukas.
Kasi gusto niya ng higanti kami po, may paglalagyan kayo, galing kayo ng Baguio.
M R T na po ba o ba ng L R T? Nasa libre daw M R T bukas. Sabi sa mga Ayan na, uh, Edna Rhodes T V, uh, pa-shout out po from Cagayan de Oro City, Misamis Oriental.
Paki-shout out din po mga Muslim Alliance na sasama bukas sa Davao City. Ayan, si Rojas Sulaiman Channel, shout out sa ating mga Muslim Alliance na sasama bukas.
Shout out kay kay Edna Rhodes at
Ingat po kayo.
Ah.
T V at iba pa.
Kayo din po yung kasama na namin dati, sir, sa caravan.
Pasensya na po, nawala, nawala yung signal natin.
Nung kailan nga tayo nag-caravan?
Oo, sila yan.
Muslim Alliance.
Oo, Muslim Islands.
Kailan kasama
Tayo.
Nung karapan tayo nakaraan.
po kasi kami nun eh.
Ah.
Ako, ano sa akin si Lola ayo. Ayan po. Harap ng aking camera.
Ikot. Parang nakakaano.